May nagtanong lang kasi si Sir Mike KTV. Ayan, paano daw ba tanggalin itong base plate dito sa ating bracket na stay grab bar, ano? Ayan, oh. Yan sir, may apat na tornilyo yan. Isang, ang pinakaulo niya is Allen wrench. Ayan, oh. Pagka bumili ka kasi ng top box with base plate is kasama na itong tools na to. Ayan, oh. Kasize niyan, Allen wrench na yan. Kasama na yan, ha? So, yan. Yan sa ibabaw yan, sir. O, ang tanong mo kasi paano tanggalin. Tapos, gagamit ka rin ito, oh. Okay, kasama rin to. Or pwede rin itong adjustable wrench kung meron ka. Ayan. Pero pagka bumili ka kasi, kasama na itong tools na yan, oh. Okay, open wrench pa tawag dyan. Ayan. Ayan sa ibabaw, tapos ito yung sa ilalim mo. Ayan. Kung di ako nagkakamali, nasa 8 mm ba yung size ng socket na yon? Ayan, oh. Sakto yan dyan, okay? Ayan. Hindi mo kasi magagamit ng socket wrench yan kasi nga, ayun, oh, yung tornilyo niya, hindi papasok. So, ganito talaga dapat. Okay? Wrench na, ano, na ganyan lang, hindi yung socket type. Okay? Yan, apat yun, sir. Ayan. Yan yung pangpihit nyo dyan sa ilalim. Okay? Kasama yan pagka bumili kayo ng top box with, ano, plate. Okay? Ayan, oh. Tapos, sir, ganito ha, papakita ko sa inyo kung paano ang diskarte. Okay? Sa mga beginners din ha. Pero pagka alam nyo na is, ayan, manood na lang po kayo. So, ito, yan sa ibabaw, yan ang Allen wrench na ano. Yan, pangpigil yan. Yan sa ibabaw. Tapos ito, itong wrench na to is yan, oh, pihitin mo ng counterclockwise para matanggal yung ano doon, yung pinaka-nut niya. Ganun. Tama ba? Nut. Okay? Yan ha. O, apat yun, sir. Ganyan, oh. Yun lang. Ganun lang kasimple, oh. Tanggalin mo, luwagan mo lang yun nut, tatanggal mo na yung base plate. Yung apat na yun lang, sir, ang lock niyang base plate, oh. So, itong dalawang tools na to is kasama na yan po kung bumili kayo. Okay, oh. So, ito nga pala yung nakakabit siya sa ano, bracket na stay grab bar, oh, pang Honda Click, oh. Oh, lagay ko dyan sa basket yung link nung stay grab bar bracket, baka gusto niyo bumili. Ano? Oh, so yun lang sir ha, Mike KTV. Yun lang po. Ganun na ang pagtanggal, ayan oh. Pihitin mo do sa ilalim. Okay? Ayan. Sir, thank